We don't confine ourselves doon sa mga maliliit na mga tao, yung mga ordinary workers, no? We go beyond the ordinary workers. We go beyond the managers, the middle managers. We're going after the tentacles, the heads of the heads of the criminal organization. Yun ang hinahabol natin ngayon. Nandun na tayo ngayon. So, we're closing them down. But as we close them, hinahabol natin yung mga Chinese bosses so that maturo ng mga bosses na ito sino yung mga Pilipino na nagkanulo sa bayan, na nagbenta sa bayan natin. So nandun na kami sa laban na yan ngayon.
Okay. Eh, kumusta naman po itong pagtugis niyo dito sa hindi lang po doon sa mga Chinese bosses, no? Pati doon po sa mga Pilipino na nagbetray sa ating bansa.
May maasahan po sila sa susunod na mga linggo na mga makakasuhan ng mga dating mga opisyal ng gobyerno na sa palagay namin ay nagkanulo at nagkanlong sa mga Chinese POGO bosses na mga ito. So hindi ho tayo papayag na hindi ho sila mapapanagot, Christian, kasi they have betrayed the trust that were given to them by the public, by the government, by the state, no? So kaya usapan namin talaga dito sa task group, hindi kami alam namin it's an uphill battle kasi lagi nilang sasabihin, "Ah, this is politically motivated." Let me say it again. All our work is not politically motivated. We are driven by evidence. Eh, nandiyan yung ebidensya. Sinasampal kami ng ebidensya. Alangan naman magbulag-bulagan tayo, di ho ba? So, may mapapanagot tayo, may mga kakasuhan tayo, mga dating opisyal ng gobyerno at maaring kasalukuyang opisyal ng gobyerno na nakikita namin na may mga papel na ginampanan dito sa mga pag-proliferate ng mga POGO na ito.
Sa binabanggit niyo po mga dating opisyal ng gobyerno na nagkanulo sa ating bansa at kakasuhan niyo, no? Kasama po ba dito si Harry Roque sa mga tinutukoy ninyo?
Opo, categorically. No, sabi ko nga po, hindi naman po namin pinersonal si former spokes Harry Roque. Tandaan mo, nag-usap tayo, Christian, dito sa programa mong ito. Nung una tayo nag-usap, nakita natin yung mga dokumento. Maliwanag na maliwanag yung pagkakasabi ko. We are not treating him as a suspect at that time kasi wala kami nakitang suspicious eh. Papel lamang po sila. Kaya lang nung dumarami na yung papel at may mga tao nag-execute ng affidavit, nagpapatunay ng kanyang partisipasyon dito sa bagay na ito, eh, may ebidensya na kami para magsampa ng kaso laban po kay Ginoong Harry Roque. Nothing personal.
It's just that the evidence warrants that we file these cases against him.
Okay. Can you elaborate? Ano po yung mga ano yung pagkakasangkot dito ni Harry Roque? Ano yung accountability niya rito sa iniimbestigahan ninyo?
Una, Christian, syempre, we're not charging him for lawyering. That's quite obvious. Without preempting our panel of prosecutors based on the evidence that we have gathered from witnesses and from documents that we have, we are very confident, Christian, na makakasuhan din namin po siya nung aming inaakusa dito sa Lucky South 99, which is qualified trafficking in person. Meron po siyang mga aksyon, mga ginawa na mag-uugnay sa kanya doon sa mga illegal na gawain netong Lucky South 99. Kaya nandun ang aming ano ngayon, nandun yung aming aksyon to be able to put all of this in one case folder, no? Para pag sumite namin sa panel of prosecutors sa DOJ, eh mapapangiti kami sapagkat sa aming palagay, eh, ito ay isang matinding leksyon sa atin lahat, sa aming lahat na nasa gobyerno, na habang nasa gobyerno kami, nagsisilbi sa taong bayan, we must be faithful and honest to the oath of service that we took.
Yung the fact na natagpuan yung isang puganteng Chinese, may naaresto pa isang Chinese, at yung person of interest nyo doon sa Porac POGO Hub investigation ninyo ay nalocate nyo doon bilang isang umuupa sa bahay ni Harry Roque sa Tuba, Benguet. Kasama po ba yon sa mga inihahanda nyong ebidensya para sa mga ikakaso nyo sa kanya?
That is not material to the case that we are preparing to file against Mr. Roque, Christian. Sapagkat yung taong yon na nahanap doon sa kanya, bagamat alam naming involved at pugante sa China, involved sa mga pagpapatakbo nitong mga illegal na gawain ng POGO, eh hindi ho yon material sa kaso doon sa isasampa namin sa kanila laban dito sa kanilang partisipasyon sa Lucky South 99. So, pag tinanong kami, ano bang ebidensya meron kami? Siyempre, I will not give that, no, in specifics. Pero masasabi po natin, we have documentary evidence and we have testimonial evidence na magtuturo hindi lamang po sa kay Ginoong Roque, kundi sa ilang mga tao pa na nandoon sa matrix na ipresenta ng ating mga senador at ng ating mga kongresista doon sa kanilang mga ginawang hearing.
Okay. So, ang pananagutan ni Harry Roque in connection with your investigation doon sa POGO Hub sa Porac.
Lucky South 99. Yes, sir.
Okay, sa Porac, Pampanga. Okay. So, ibig sabihin, you're not buying his argument na hindi siya nag-abogado dito sa Lucky South 99. That is clear.
Una, hindi kami naniniwala po doon. Naipakita naman po ng mga kongresista po iyon with regards to what they dub as attorney-client relationship. No. But lawyering itself will not be, it's not the end all of our evidence against Mr. Roque. No? Marami pa po kaming nakuha, nakalap ng mga ebidensya nitong nakaraang 2 linggo, Christian. No? So, tuloy-tuloy lang po ito.
Ito yung mga bagay na hindi niyo pa ma-divulge, no? Pero yung sinasabi niyo, meron testimonial evidence, tama po ba?
Meron din po tayo mga testimonial evidence, Christian.
Bumaliktad ba sa kanya yung si Mr. Supranational or hindi naman ito kasama sa mga titistigo laban sa kanya?
Hindi naman po. Hindi naman po namin kinausap si Mr. Supranational kasi we don't want to go into details na maaring maging inconvenient, no? So, ang aming paniniwala, hindi naman material yung kanyang testimonya doon sa isasampa naming kaso laban kay Ginoong Roque.
Kumusta pala, sir? Kasi 'di ba ang nabanggit niyo nung huli po tayo nag-usap ay meron siyang hiniling sa korte na hindi isa publiko o i-disseminate yung natagpuang bank records na nakapangalan di umano sa kanya doon sa raid niyo po sa Porac, Pampanga, no? Ano po bang update dito?
Hindi lamang po yun, hiniling din po niya doon sa korte na makwash po yung warrant na naging silbi na naging basehan ng aming aksyon doon sa Porac. So that was denied due course by the executive judge sapagkat marami pong pagkakamali at kulang-kulang doon sa kanyang isinampang omnibus motion. But then again, Christian, kahit po yun ay na-deny ng due course ng korte, kami rin po ay sumagot. Sinagot po yun ng CIDG. At kami naman po sa PAOCC ay nagda-draft din po ng aming sagot para yung dalawang ahensya na kanyang inimplead doon sa kanyang motion ay parehong sasagot dito sa kanyang aligasyon.
Kailan niyo po kailan po nakatakdang kasuhan itong si Harry Roque?
Base sa usapan kanina, mga more or less, by the way, hindi lang si Ginoong Roque ha, yung iba pang mga conspirators doon sa kaso. Kanina sa usapan namin, binigyan namin ng aming sarili ng dapat hindi na kami lalagpas ng 2 linggo. No? Masampahan na po namin lahat ng mga ito para matuloy na namin yung iba pa naming investigasyon. Kasi Christian, although we're in the middle of the course in the cases against Alice Guo, and then we're at the beginning of the course dito naman sa pag-file ng kaso kay Lucky South 99, marami pa po kaming operasyon na ikinakasa sapagkat hindi tuluyang umaalis itong <laughs> mga scam farms na ito eh. So we have to Do that so that the prosecutors will take over that particular case, and then us in the operation side, tuloy-tuloy kami sa pagpapasara ng iba pang mga scam farms, mga nagtatagong scam farms dito sa Metro Manila and all over Luzon, Visayas, and Mindanao.